So mga master, buena mano. Umangat, huli agad. Ayan oh, ayun, ayun, ayun. Kunin natin. Wala tayong ano, holder. Nakalimutan ko yung holder ng ano, cellphone ko. Kaya master, kaupo pa, wala pang 5 minutes. Pagka-send ko ng video sa inyo, may nagpakita. Kunin natin. Ayun, ayun eh. Ayun oh, ayun, lumalaban. Ayun, hugot, ay hindi. Ah, malaki na to. Ayun oh. Ah, ayun, laki. Inabot. Ba talaga pagka ano. Huh. Ayan, master. Dali, dali. Ayan. Ito na. Ayun oh. Ayun oh. Ayun, ang huli natin. Tagos ba? Ayun oh. Ayun, gumagapang oh. Ayun natin. Huli agad. Wala pang 5 minutes. Kuha natin itong video. Tayo natin. Wala tayong ano eh. Kuha kaya? Yon. Yon. Ayos. Oh. Huli agad. Oh, mga master. Yan oh, huli agad oh. Dalag. Woo, taas na ito. Mataas to. Iba talaga pag nasa mataas na level ka eh, oh. Kitang-kita oh. Yan, one shot, one kill agad. Yun, nakahuli agad tayo. Ang bilis ng biyahe ko kanina, umalis ako quarter to 9. Dumating ako dito sa Cavite, quarter to 11. Halos 2 oras lang ang biyahe ko, tuloy-tuloy. Walang traffic sa paluwas, papunta dito, pero papunta dyan sa atin, traffic, grabe. Yun. Di talaga ako mapakali sa bahay eh. Pagdating ko, nagpakarga ako eh. Tapos, ayan. Pagkakain, pahinga ng 30 minutes habang nakikipag chat sa inyo. Ayun, huli na. May huli na kagad tayo. Okay. O, para sa ano to? Ang unang huli ko para sa Tiksay Hunter ng Pagsanjan Group. Yun, para sa inyo to, mga master. Shout out sa inyong lahat dyan, sa lahat ng tropa. Yan. Hindi na may isa-isa, mamaya na lang uli. Okay. Iba talaga tong ano eh. Iba talaga tong pangmalakasan kong AG.
Ah, laki. Kasi laki nung ano, Master Lloyd, yung huli ko nung ano, yung pangalawang huli ko, nung namarin tayo sa Lumban. Ayun, kasi laki to. Yung bala ko, yung may sima, katulad dun sa'yo, yung binigay ko sa'yo, yan oh. Yun yung bala ko, yung may sima. Pang ano talaga, medyo mataas na level, pag pantayan, hirap tayo. Pero dito kahit malayo, oh, long shot, sapul na sapul. Yun. Huwebes Santo. Yun. Nakadali tayo agad. Oh. Huwebes Santo. Oh, nakadali tayo ng isa. Shout out sa inyong lahat. Oh, sa lahat ng tropa. Sa Cavite Fish Hunter, yun. Sa lahat ng chapter ng Cavite Fish Hunter, yun. Tanza chapter, Dasma chapter, Gentry chapter, Malagundon chapter, Naic chapter, Ternate chapter. Yun. At sa lahat ng chapter ng Cavite Fish Hunter, yun, shout out. Sa San Juan Kalayaan Hunter, shout out sa inyo. Sa Tiksay Team Pameme ng Pagsanjan, shout out sa inyo. Yun. Sa lahat ng ano, Tiksay Hunting, Pagsanjan Group, yun, shout out sa inyo lahat. Padali tayo. Shout out sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, kamag-anak, kaibigan. Yun, sa inyo lahat. Sa lahat ng tropa. Magkakamot lang tayo. 2 araw lang ako dito. Babalik ulit ako. Okay, bye-bye. Love you all. Yun oh. Buena mano. Wala pang 5 minutes nakakaupo. Dali agad. Okay, bye-bye.